Isang caregiver hindi sinasadyang napatay ang kanyang pasyente. Si Ms. Huang na isang personal na caregiver na galing sa China ay hindi sinasadyang napatay ang kanyang 80 anyos na pasyente dahil gusto niyang matulog. Hantinggabi noong October 1 nang magsimula mag-rounds ang isang nurse. Nakita niyang natutulog ang pasyente at ang kanyang mga readings ay maayos naman. Nang balikan niya ito makalipas ng isang oras, malamig na ang katawan nito. Pagtanggal ng nurse sa mask na suot ng pasyente, natagpuan niya ang isang tuwalya na nakasiksik sa bibig nito, samantalang mahimbing na natutulog sa kanyang tabi ang caregiver. Ayon sa caregiver, gusto lang niya patahimikin ang pasyente dahil mahilig itong humalinghing sa gabi. Hindi daw niya intensyon ng pumatay at hindi niya alam na mali pala ang kanyang ginawa. Ayon sa ahensya ng caregiver, alam nila na mali talaga ang ginawa nito at humihingi sila ng paumanhin sa lahat ng sangkot sa kasong ito. Nagreklamo daw sa kanila ang caregiver tungkol sa pagiging maingay ng pasyente at nasaksihan din ito ng ahensya. Nagsisisi at nalulungkot raw ang caregiver sa kanyang nagawa. Ayon sa ospital, ang kontrata nila sa ahensyang nagbigay sa kanila ng caregiver na ito ay hindi na matutuloy. Ang caregiver ay nakasuhan ng murder.